Ayun, nandito tayo ngayon sa Barangay Bantayan at tutuloy tayo ng uh, uh, Kalaw dahil uh, uh, gusto ko magkape. Oh, magkape doon sa uh, bahay ni Kapitan sa Kalaw. Ito po yung daan. Uh, dati ang Kalaw, napakalayo niyan, limang oras. Uh, lalakarin mo yan mula doon sa uh, Oras Doctors Hospital. Pero ngayon, thirty minutes na lang, nandun ka na sa uh, nandun ka na sa ano, sa Kalaw. At ito na po yung uh, kalsada uh, papuntang uh, uh, Kalaw. Standard na pang, uh, pang ano to, pang uh, highway. Oh, diba? Ang ganda ng uh, uh, daan dito. At ayan naman po yung uh, uh, Dilaan. Ayan, approaching na tayo sa Dilaan. Uh, pupunta tayo ng uh, ano ngayon, ng uh, uh, Kalaw. Ayan na po yung itsura niya, no. Ayan, nasa tuktok tayo ng Dilaan ngayon at ayan, galing sila ng Kalaw. Oh, tingnan nyo, yung motor dire-diretso na. Ito po yung uh, dati ang hirap uh, abutin ng uh, lugar na to. Yung tipong yung uh, uh, nguso mo nasa talampakan na ng uh, sinusundan mo habang umaakyat dito sa uh, Dilaan. At ito po yung dala nating motor. Naka ano tayo? Naka uh, C R F. Pero uh, pwede rin, kayang-kaya na ng N MAX papunta rito. At abangan nyo sa darating na piyesta, sigurado ang daming <laughs> mamimiesta sa Kalaw. Dahil mula sa uh, bayan ng Oras, thirty minutes na lang mararating mo na tong uh, lugar na to. At dito ang nagaganda, alam nyo kung ano? Dito sa bundok na to may signal. Oo, mayroong uh, signal ng uh, uh, Smart saka Globe. Nga na di nakaabot na kita nga dihan na uh, balay ni uh, Kapromnik. Uh, di magbibiling kita ulit ng kape. Pero kanina ko no linakat man maaga hi kapitan. Malibot anay kita nga diha uh, Kalaw. Nga na di na kita ha barangay Kalaw. Oy, may dananira mini talipapa didi. <laughs> Oh, anira plaza maupay naman. Ah, kalisto sumayaw. <laughs> Anong nakaraang piyesta? Ah, wala pa tong bubong na to. Pero ngayon nakikita nyo naman, nako, ang ganda na. Oh, ayan oh. Ah, dati puro ano lang yan. Ah, yung mababa lang yung bakod. Pero alam nyo ba na ang saya ng sayawan dito sa ano, sa Kalaw? Dahil nung last time, uh, first time nilang uh, nagsayawan, nagpiesta na napuntahan sila ng mayor. Uh, sa tagal-tagal daw ng panahon, uh, nung nakaraang piyesta lang sila napuntahan. Eh ano pa kaya ngayon dahil mayroon ng uh, kalsada papunta rito sa Kalaw. Uh, isipin nyo dati limang uh, oras ang binibiyahe papunta rito. Ah, hindi pala biyahe, nilalakad. Pero ngayon, nako, ito ang dami na ngang motor. Oh, dahil uh, thirty minutos na lang nandito ka na sa Kalaw. Di tulad dati na limang oras. Kaya ayun, uh, mahirap talaga puntahan tong lugar na to. Dulo daw to ng uh, uh, bayan ng Oras, Eastern Samar. Pero ngayon, ito na. Mm. At nandito nga pala yung mga gandang mga taga-Kalaw. Kanina ang daming nandito na mga marites. Uh, uh. At saka mayroon na rin internet dito. Wala nang problema kung gusto mong maglaro. Ayan yung mga bata nga nagtitiktok dito. Oh, ayan oh.
Ang ganda naman ng ano na to, ng uh, halaman na to. Ang dami pang mga bulaklak. At, uy! Nandyan pa. Ayan. Ito mayroong uh, makulit na aso dito. Ayan oh. Tapos ayan pala yung uh, Kalaw Elementary School. Ayan, dahil holiday ngayon, ayan, naglilinis uh, sila ngayon dito sa uh, eskwelahan. At dito sa Kalaw, mayroon pala nga ganito yung tubig. Oh, degree po. Oo. At dito, nandito yung mga marites, oh. Oh, mga fans natin yan. Oh, asan na ba yung maganda? Oh, ayan pala. Ayan, ang sarap naman dito. May uh, sapa.
Tubig, maligo ka na.
Ayun, malamig daw yung tubig. Parang gusto ko na tuloy maligo. Ayan, dito sila naglalaba. At saka mayroong ano dito, uh, bisikleta.
Bisikleta.